Ayan si Diwata, oh. Talagang masipag eh. Oh. Siya nagbubuhat ng mga tubig para doon sa ano niya, oh. Talagang ano, ayos na ayos. Ayan, oh. Masipag talaga. Yun mo, personal siya nagbubuhat ng mga ano. Ah, ayan, oh.
Patingin ako ng stub nyo. Ng card nyo kung ano talaga.
Ayan, oh.
Wala yung card natin. Naibigay ko na doon. Dalawa po ang pila. Dalawa po ang pila, dalawa po. Yung mga staff po, mga staff oh.
Ayan si ano. Oh, personal siyang siya nag-ano ng mga tubig, soft drinks. Ayan, oh. Masipag talaga. Ayan, oh. Inaasikaso niya talaga lahat ng kanyang ano. Ayan, oh. Morning.
Wag muna po, sir. Good morning.
Okay, okay.